Uso na naman ang maraming sakit ngayong tag-init. Kahit nga wala kang ginagawa, pupwede ka pa rin tamaan ito tulad na lamang ng bungang araw. Ang bungang araw, tinatawag din pong prickly heat o miliaria. Nagdudulot ng butlig-butlig o pumamantal na dulot ng natatrap na pawis sa ating mga balat. Mas karaniwan ang bungang araw sa mga bata pero kahit anong edad, pupwedeng tubuan ito. Mas prone po dito ang mga laging bilad sa araw at walang proteksyon sa init. Madalas pong tumutubo ang bungang araw sa leeg, sa likod, sa braso, sa dibdib, sa siko at sa iba pang bahagi ng katawan kung saan madalas magkiskisan ang ating mga balat. Sa mga kababaihan, maaari din po magkaroon nito sa ilalim ng inyong mga dibdib, makati at posibleng humahapdi ang bungang araw. Humuhupa rin naman ang rashes kasabay sa pagbaba ng temperatura. Karaniwang tumatagal lamang ito ng dalawa hanggang tatlong araw, pero kung hindi maaagapan at patuloy na ma-expose sa araw, posible po itong magdulot ng mas matinding rashes sa katawan at kung kakamutin ng kakamutin, maaaring magkaroon pa ng bacterial infection. Kung hindi po maiwasan ang paglabas, ugaliing magdala ng payong at sombrero pati na ng tuwalya na po pwedeng basain at ipahid sa balat. Huwag din kalimutan ng sunblock at iwasan ang pagbibilad ng direkta sa sikat ng araw ng hihigit sa limampung minuto. Bukod sa bungang araw, pupwede rin po kasi magdulot ito ng sunburn at iba pang mga sakit sa balat. Makatutulong din po ang pag-inom ng maraming tubig upang hindi ma-dehydrate at manatiling malusog ang ating mga balat. At para naman po sa inyo pang mga katanungan tungkol sa inyong mga kalusugan, mag-ask Doc Dex lamang po sa aking Facebook page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.